Hi vlog! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gumawa o paano gumawa ng personalized loot bags. Ha? So syempre, unang-una, magpiprint tayo ng ating design. Honey. So gumamit ako rito ng papel na photo paper, one hundred fifty G S M, ang tatak ay K W A F. So yun yung recommended na G S M o yung kapal ng papel kasi para mas madali i-fold at mas maging smooth yung pag ano natin, pagtutupi, pagdidikit, pagkakat. Kasi pag masyadong makapal, mat-, uh, magkakakalyo ka bago ka makatapos. Saka syempre, mas mahal ang costing, honey. Okay? So pagkatapos niyan, yung ating template nga pala ay nakuha ko lang din sa kung saan-saan, basta sa mga groups na sinalihan ko. So kapag nagprint ka na niyang design mo, gamit yung template na makikita mo kung saan man yan, meron niyang guide kung saan ka magkakat, kung saan ka magtutupi, at kung saan ka mag-glue, kung saan ka magdidikit, honey. So susundan mo lang yung guide na yon para maging maayos, makabuo ka ng loot bags, honey. So, syempre, itupi mo na yung mga dapat, uh, una pala, gupitin mo na yung dapat mong gupitin. So, nakapaggupit na ako. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-fold na ako. Ifo-fold ko na yung mga dapat ko i-fold, saka ko ididikit, honey. So, ngayon, ako ay magdidikit na. Ang gagamitin ko pandikit dito ay E seven hundred, honey. So, E seven hundred ang recommended ko na pangdikit. Sa, kasi yung ating loot bags pala, gagamit siya ng dalawang photo paper. Pagdudugtungin mo yung dalawang photo paper para makabuo ka ng regular size na loot bags, honey. So, ang pandikit na ginamit ko rito ay E seven hundred, recommended yun kasi ang um, hindi siya matrabaho kasi pag double-sided ang gagamitin mo, maggugupit ka, magtatanggal ka nung isang side para mapagdikit mo yung dalawa. Itong E seven hundred, ilalagay mo lang siya, ilalapat mo. Yun nga lang, ang hirap niyang pisain. Hindi rin recommended yung glue kasi makikita bakat na bakat yung pagkabasa sa papel, lalo na kasi one fifty G S M nga lang itong ginamit ko, honey. So E seven hundred ang recommended kong pandikit. Huwag kayo mag-alala at super dikit talaga nitong, pwede nga isang patak lang eh. Ano, manipis lang na, uh, manipis lang yung paglagay ninyo kasi sobrang dikit talaga ng E seven hundred. So pagkatapos nating idikit, lalagyan na natin siya ng handle kasi hindi yan magiging loot bags kung wala yung pang ano, walang handle, honey. So gumamit ako na twine paper sa handle natin na na-order ko lang din sa Shopee. So meron po, merong iba't ibang mga ano doon, choices. Merong fifty pairs, tsaka one hundred pairs. So, ang pinili ko ay fifty pairs kasi twenty-five lang naman to. twenty-five pieces lang. Tapos yung twine paper natin, itong twine paper, pwede mo siyang gupitin. I, kasi mahaba yung size niya. So, pwede mong gupitan sa kabilaan para kumasya dito sa ating loot bags kasi hindi siya magkakasya. Basta, siguraduhin mo naka-center pa rin siya sa pagdidikit mo dito sa ating loot bags. Honey. So, yan lang ang mga kailangan mo. Photo paper, E seven hundred, tapos yung, uh, twine paper. Okay? At makakabuo ka na ng iyong, syempre, kailangan mo rin ng kasipagan at tiyaga. Ngayon, kung wala ka niyang mga yan, pwedeng umorder ka na lang sa akin. Ako na bahala dyan, o order ka na lang at babayaran mo. Yun lang. Bye-bye!